Mas clear sa akin eh, dahil low lux yung sa akin eh.
Ni Romy, oh, On my way, kung kuna na tatay, asa day gatong.
Ay, sorry.
I'm on my way.
Tignan mo sa akin. Oh, yan oh. Tignan nyo. Oh, mas kwan sa akin, tignan mo, tignan mo. Oh, mas kwan, maliwanag, di ba?
Grabe oh, potato.
Ayan, oh. Ayan, tignan mo kayo sa akin. <laughs>
Ay, oo nga, wave, wave your meat. Ito sa'yo.
Wave your barbecue.
Ayan, okay.
Cheers!
Parang
Thank you, Brother Edgar. More blessings.
Ba't naman uulitin ka? Uulitin ka agad. Kaya kahit saan ka magpakape, ulitin.
Kaya natin yung kuwan, kinakain natin.
Anong pangalan?
Kami naman na magpakape, kuna mo.
Teka, nakuha na ba ako? Hindi pa yata ako nakukuha na. Ah, dito ako. Dilim na yung mukha ko eh.
Kape-kape na ako.
Dilim na.
Puwera pa lagi balay daan. Pwede pa ito mo naman. Kape-kape.